Ayon sa ating pambansang bayani na si Jose Rizal, ang kabataan ay ang pag-asa ng bayan. Sa panahong ito, ang mga may malaking impluwensya sa kabataan ay ang kanilang mga kaibigan, lalo na sa mga batang labing dalawang taong gulang hanggang labing siyam taong gulang. Talagang malaki ang epekto ng pagpili ng kaibigan sa kanila. Ayon sa psikolohiya, ang lagi nakakasama ng isang teenager ay ang kanyang mga kaibigan. May kasabihan nga tayong, "Tell me who your friends are and I will tell you who you are." Kapag ang bata ay nakakaranas ng mga masasamang karanasan, siya ay na-expose sa mga masasamang bagay katulad ng ganito.
Eh, pare!
Uy! Ano ba tong ginagawa ko? Sa ba tong tunay na kaibigan? Na-impluwensya na ako dito ah. Sorry, late ako pa.
Oh, ba't late ka na naman? Anong ginawa mo, ha? Palagi na lang ganito eh. Kaya ka bumabagsak sa school.
Oo na! Lagi ayoko na dito.
Uy, asan ka? Uy!
Tama na nga to. Ano ba yosi ko? Nakakasama to sa katawan eh. Ayoko nga.
Bro, balita ko, naglayas ng bahay. Ba't mo ginawa yun? Hindi mo kailangan yun, bro.
Humahawakan!
Tinutulungan na kita eh.
Uy, sorry, sorry, sorry. Hindi naman ako sadyang masamang tao eh.
O ba't ka naging masama?
Kasi, ano eh, kwento ko sa'yo.
Ngunit kapag ang bata ay napapaligiran ng mga mabubuting tao, siya rin ay nagiging mabuti at natututong gumawa ng mga mabuting bagay. Mahalaga ang wastong pagpili ng kaibigan para sa kabataan ngayon dahil sila ang pag-asa ng bayan at kung hindi magandang pinagdadaanan nila, posibleng makakaepekto ito sa kinabukasan ng bayan.
O, buti lang naka one hundred na sa quiz mo.
Oh, galing ko nga eh.
Hindi ka na babagsak.
Hindi na.
Sige bro, ingat. Ayos na ako ah.
Sige, sige, salamat na ano ah, naging maganda yung impluwensya ka sa akin.
Oo nga eh. Buti na naging kaibigan na tayo.
Salamat ah.
Sige bro, thanks talaga.
Sige, ingat. Ingat.
Kaya sa makatuwid, ang wastong pagpili ng mga kaibigan ay nakabubuti sa buhay ng isang tao at sa kanyang kapaligiran.